Good morning, mga lods. Makita niyo po, nakita niyo, oh, sayote ang ganda, oh, I love you. Ah, di po ba? Parang siyang, ano, heart, di po ba? Ayan, heart siya, heart. Ayan. Ayan, ang ganda talaga. Amazed naman ako talaga, oh. Ang ganda niya. I love you. Oh. Ang cute, oh. Ayan. Mga, oh, di ba? Ang ganda. Oh. Oh, nakita niyo ang ganda, oh. <laughs> Ang ganda talaga, oh. Di ba? Nakaka-amaze siya, oh. Oh. Mm. Okay. Oh, kita niya, oh. Letter V. Ayan. I love you. Oh. Bye! Don't forget, comment. Ano ang masasabi niyo sa letter na yan? Ano, letter V. Ano ang kabuluhan nitong sayote na ito? Ano ang meaning para sa inyo? Hello? Bye!